Alam mo ba? Pantanggal umay ba ang hanap mo? O kaya naman panghimagas na sakto lang ang tamis? O di kaya'y simpleng merienda lang na budget-friendly? Sa ating bansa, isa sa mga pinakakilalang anyo ng pangmeryenda ang donut. At kung mapapansin, hindi lang ito basta-basta matamis at malambot na tinapay. Mayroon kasi itong signature look. Ito ay ang butas sa gitna. Pero bakit nga ba ganito ang hugis nito? Ang hugis ng donut na may butas sa gitna ay may kasaysayang hindi pa alam ng marami. Batay sa mga ulat, ito ay nagsimula noong eighteen forty-seven ng isang American sailor na nagngangalang Hanson Gregory. Noong panahong yon, mahirap lutuin ang loob ng donut dahil sa kakulangan ng teknolohiya sa pagprito. Minsan, hilaw ang gitna habang sunog ang labas. Kaya ang ginawa ni Gregory, binutasan niya ang gitna ng dough bago ito ay prito para mas masiguro na luto ang buong donut. Sinubukan niya ito habang nasa barko at ayun na nga, mas mabilis at pantay na ang pagkakaluto. Nakakatuwa dahil ang maliit na solusyon ni Gregory ay naging standard na sa paggawa ng donuts. Pagsapit ng nineteen hundreds, naging patok ang donuts sa Amerika. At dahil sa industrialization, naging mas madali nang gawin ito ng maramihan. Sa kasalukuyan, marami ng klase ng donuts. May filled, may glazed, may toppings, at may square pa nga. Lalo pang sumikat ang donut dahil sa stereotype na paborito ito ng mga pulis sa Amerika. Ito'y dahil noong nineteen fifties, tanging mga donut shops lang sa Amerika ang bukas ng twenty-four hours na naging takbuhan ng ilang pulis na nais magpahinga sandali sa magdamag nilang pagpapatrolya. Dito, nagsimulang mag-alok ng libreng donut ang mga donut shops para na rin sa seguridad ng mga ito laban sa mga magnanakaw. Patok man ang iba pang bersyon ng donut, pero ang donut na may butas sa gitna ay nananatiling pinakakilala sa lahat. Ngayon, alam mo na!